Kabayan, nakahuli ka na?
Wala pa kabayan.
Mahinang nilalang ka mo kabayan.
Kaya nakahuli kabayan, wala tayong pagkain.
Ayun guys, yung isang kabayan natin. Kabayan! Nakahuli ka na? Tumalon ka na lang dyan. <laughs> Ay guys. Ayun guys, i-interviewin natin tong isang kabayan natin. Kung bakit nag-ano siya guys, namimingwit. Ayan guys, yung gamit niya guys. Kabayan! Pwede makatanong sa iyo, konting katanungan lang. Ayan. Kabayan, bakit namimingwit ka sa oras ng Yasumi?
Ah, makatipid sa ulam. Baba ng yen ngayon.
Ayan guys, mababa daw yung yen.
Gingging.
Mababa yung yen guys. Kaya isa rin to sa dahilan kaya namimingwit kami. Ayan. Ilang oras ka na dito kabayan?
Ilang oras pa, wala pang huli.
Wala pang huli guys.
<laughs>
Ayan. Ay, itong isang kabayan natin.
Ito, mayroon ng huli.
Ayan guys, may huli na pala. Ayan guys. Oh.
Lalaki!
Yan.
Laki!
Ayan guys.
Shout out guys.
Ang galing.
May pangulam na.
Oh, ang galing. May pangulam na guys. Alam nyo guys kung magkano ang presyo niyan doon sa supermarket guys. Yan, nasa ano, six hundred yen.
Lapu-lapu yan bird ah.
Ayan.
Siyempre, magaling tayo eh.
Ayan guys, ang galing niya guys. Kung hindi ako dumating guys, hindi makakahuli guys.
Pumunta.
Siguro gusto rin magpa-interview yung ano, isda.
Isda.
Ayan guys, gusto magpa-interview yung isda. Gusto tatanungin natin kung bakit siya nagpahuli. Si, alam ko na ang sagot niyan guys, para may maiulam to si kabayan. Ayan.
Siyempre, live yan.
Video lang to, video. Malalaglag. Yan, di bali malaglag sa sayo, wag lang sa iba.
Yaw mo na lang doon.
Ha?
Yaw.
Ayan guys. Ayan guys, oh, yung ibon din guys gusto magpa-interview.
Palitan ko nga yung akin. Marami ka pa ano,
Ano ba yung pamain niya? Ano yung pamain mo? Ah, ano lang ano? Yan kasi panggabi lang yan. Panggabi.
Hapon na doon kami mamaya, gabi na.
Ayan guys. Yung isa nating kabayan namimingwit pero wala pang huli.
Guys,
Yung isa nating kabayan guys.
wala pang huli.
Nakahuli na si kabayan doon, no?
Oo.
Kabayan, bakit ka namimingwit ngayon kabayan?
Wala nang ulam, wala nang budget.
Marami akong ulam doon kabayan. Danggit.
Wala yung danggit na yan.
Kung may tagsatot, wala nag-live si Toto. Kay Louie. Mura na ikuha inyo?
Wala no. Yan, live tayo ngayon.
Mga isda mo noon, kung ginanglakaw siya. Muna nakakuha sa una eh, kako kayo.
Tatag natin.
Mata sa tatay, lakaw na, nanay.
<laughs> Ya, watashi suimasu.
ありがとう。
<laughs> お、いいね。大きいね。お、大きいね。Ayun guys, danggit guys. <laughs> Ayun guys. Patay na. Oh. Mga kabayan, nakahuli na kayo?
Oo. Oh, meron.
Matumal ka bayan. Matumal.
Yan oh.
Ato.
May huli na. Ulit nga lang.
Danggit. Danggit yung nahuli. Tapos pinakawalan.
Ba't pinakawalan?
Ha? Nahihirapan eh.
Pwede mo tugod, lami mandangit basta kuan. Pasol, pasol. Pre, ano may tayo na jo jo tong mawasol mi puro danggit.
Gagmay sa to.
Kaya gagmay kano jo.
Dapat ito, pinakawalan na rin to. Oh. Naghihirap na oh.
Iyo ako nang kuan.
Naghirap, may trabaho yan.
Dito po.
Kado na. Hmm, picture. Oh, lumabas na yung ebidensya, wala nang kanin. Pipiliin ko yung mandirigma.
To, wala sa atin to. Oh, am yan kan kan kan.
Guys, kain na na guys.
Ito ng dagang diri.
Oh, drone shot.
One shot.
Drone shot.
Tapok, tapok, tapok. Uy, picture si Toto. Kanina pa yan dyan. Uy, harap po na kayo.
Against the light.
Hmm.
Huwag dito. <laughs> Against the light.
Dito, kabila. Pangit yan.
Hello guys.
Uy. Hey guys, lagyan mo ang kamay mo na.
Oh, picture, picture, one.
Asa ang lagyan mo ang kamay.
Live, live, live.
Picture, one, two, three.
Upat pansin eh.
Ulit, ulit.
Dili na picture.
Picture, one, two, three.
Oh, dito na.
Dito mo, dito. Dito, dito, dito. Dito ba, dito ba?
Dito, dito ba?
Dito, dito. Hindi hindi kita.
Doon ka sa taas, oh. Sa taas ka. Oh, yan, yan.
Yan, yan.
Ayun guys. Saan si Jeric?
Ano talaga kami?
Sana dito.
One, one, two, three.
Matagmo, masidagdag ko ani.
Nalaglag guys.
Hulog na yung cellphone mo.
Wala.
Nabunog na yung cellphone.
Nahulog lang yung mamahaling na cellphone.
Dira, dira, last, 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 last.
Ito, ito, ito.
Ah, dito to. To, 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 to. Dito na sila ano. One, two. Wala.
Harap kayo, harap kayo.
Pinatay mo na yung ano.
Oo, naka ano dyan.
Oo, dito. Harap kayo.
Oh, puro birds, birds. Pagod ko ron. Tagal naman.
Okay.
Tagal.
Ako naman, ako naman.
Kain, kain, kain naman nun.
Kayo lang. Pindutin mo lang to, huwag mong ipindutin yan. Ito lang, ito.
Dito, natingin dito dito. Ayan, ayan, ayan. Oh, ah. Kung ba wala, lapit sila.
One, two. Ay, na-off. One, two.
Sorry, video.
Yosh.
Ba't parang ang layo?
Hindi, mana yan? Wala, ma malawak pa dito.
Gagay mo kan. Pag sabi, may birthday kasi.
Ay, ayun yan.
Yan, yan.
Okay guys.
Lagayan ng ano, ketchup. Kaya na, kaya na, kaya na.
Oh. Mag-pray muna kayo.
Ito yung ano lang, takip ba?
Oo. Ito, lead the player.
Ganun yung takip ba?
Pray the player.
Game na, game na tayo.
Game na, boy. Ito, talunin mo na kaya ito. Ayan, dami takip dyan sa likod.
Saan ba yun? Tada ka na siya. Tada ka na.
Ayan, ayan. Mas. Nasaan na yung sasawa niya, ano? Hindi nyo nilagay. Ah. Yung paunan mo, isod sa'yo to, Bert.
Drone man.
At kabayan. You! Pagod, pero sulit. Pagod kahit dutuli.
Ayan guys, ganito sa Japan guys. Disiplinado yung mga tao. Ayan, pauwi ng mga mandirigma guys. <laughs>
Welcome to my guys.
Sige. Sige.
Dito na kami, may uling na sa likod ko.